Isang security guard mula sa lalawigan ng Maguindanao ang matagumpay na nakuha ang kanyang final pay at retirement package claims sa tulong ng MOLE. Tunghayan ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa pamamagitan ng Request for Assistance o RFA ng MOLE BARMM, humingi ng tulong ang isang sekyu mula sa Maguindanao para makuha ang kanyang final pay at retirement package claims. Sa tulong ng Single Entry Approach o SENA, sa ilalim ng Labor Case Management Program ng Ministry of Labor and Employment, matagumpay na naresolba ang issue sa pamamagitan ng maayos na kasunduan sa pagitan ng manggagawa at ng kanyang employer. 103,336 pesos ang kabuuang halaga ng settlement award na matagumpay na nakuha ng CQ ang 9 ng Hulyo. Ang matagumpay na resolusyon ay patunay ayon sa MOLE ng matatag na paninindigan ng MOLE sa pagtataguyod ng kapayapaang pang-industriya at karapatan ng mga manggagawa sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.